Ay, final guys, finally. Nandito na tayo. Malayo pa yung binaya namin ni Miss Pudiba. Nandito lang pala sa Alang-alang. Okay na. So tara, final na to. Bibili na natin. Okay.
Welcome, charot. <laughs> Ha? Wala, may green man nira. Green na lo. <laughs> Sangsing. Pero bangin sold na ito.
So, good afternoon. Ako tumawag kami.
Pero bangin sold na.
Sige,
Oh. Win. Hi.
Yung mga Miyerkules, tas yan na lang ano.
Buti ayat J8 nga ron.
Hi! Hello.
Naka-vlog yun, naka-vlog.
Naka-vlog. Pwede ang green?
Sige, ikaw lang ay.
May na tagiyo?
Duro ko mo, hindi. Abot pa na yun.
Ala, dada.
Ah. Patapanganin blue.
Adi, yung bago, blue.
Ayo. Oh, blue na la.
2023.
How much man?
150, 500.
150.
So pareho la 150 500 anya kaniya ate naka-istorya.
150 lagi.
150 500.
500. Ano mo sige kit blue. Blue na la. Kunwari tag-iya, blue na la.
Sige, ikaw.
Kakaiba ano.
Latest kasi niya nga design.
Okay.
Ulo mo ko rin man lagi pa sumakay di.
Dire ito, kay di pa man kita na-drive.
Wala.
Dire ito.
May magsakit talaga yung takbo.
So yun guys, nandito lang pala. Oo, pwede ka dito. Nandito lang pala yung maraming items ng NMAX. Ito guys, oh.
Mahusay nga dito ira store.
May green balit. May green, oh, may choices kang pagpipilian guys.
Tapos yung nandun sa Tacloban, 155 yung presyo. Dito, 150, 500.
Huwag kang magchika muna.
Ah, di, hindi man tayo makabati. 150, 500 lang. So nakatipid tayo ng 4-5.
Dumutirain mo.
Bulit. So may kita pagpipilian.
They have so many.
We have choices, guys. Hinihintay ko lang na matapos kumain si ate kasi andun lunchtime ngayon eh. Alauna. Late lunch. So after that, asikasuhin na natin to. Mas maganda sana guys yung ayan oh. Ano siya? X-Max naman. Ay, dako-dako ang ano.
Ano ito?
X-Max.
Ano ito man? Nasa rin manihanan? Ante? An ADV? Awatan kan Kuya po?
APV Honda.
O ATV?
Ankan Kuya po.
Akan Kuya?
Oo. Tingnan nyo guys oh. Pero out of budget na. 272 kasi yung amount niya.
Busi talaga Aerox.
Yung initially, yung gusto namin talaga is yung ano lang, Burgman. Pero medyo na ano kami, na turn off kami dun sa goma na sa likod ng Burgman kasi maliit. So natingnan namin yung NMAX. Medyo okay naman siya.
Masyado naman ini
Balit, dako ano.
Mapuro naman na big drive. Okay lang. Char. Mag-helmet na.
Ato na.
<laughs> Mag-helmet na liwat. Ala, I love their office. It's so nice. Their office is so maganda. Oh, di ba? Social. The office is so social. Diri dugyot day. Tadadadan. Ano? Mas okay daw it blue ano pagkitaan. Na-shine.
Sige, blue na lang.
Blue.
Blue na lang.
Lagi blue. Kung available.
Oo. So guys, ito na. Ito na yung pinili nating motor. Ayan o, ito. Kasi yun yung gusto ni Miss Pudiba.
May tag-iya.
Meron ng may-ari.
Yes.
Meron ng may-ari, naka-reserve na yan.
Naka-reserve.
So meron namang tatlong green dito. So ito yung pipiliin natin.
Greenish. Okay lang.
Okay lang?
Motor malaki.
Maganda lang, ang kagandahan kasi dito sa ano, sa Yamaha, Alang-alang, full tank siya. Kasi yung ibang pinuntahan namin was 1 liter, meron naman 7 liters lang. Dito, baka full tank siya, tapos baka bigyan din tayo ng helmet. Diba? So tingnan natin yung sunod na mangyayari. Naigo ba ito sa helmet ko? Dira
Igo sir, papa iyangon mo la, dire mo ikukulo.
an full face.
Ay, para nga sugad man lang.
All, o bale, it buka. Ah, di ba?
Tikadto.
Okay. So since na gumamit kami ng sasakyan ni Miss Pudiba, si Miss Pudiba yung magagamit ng sasakyan, tapos ako naman, diretso na. Ako yung gagamit ng motor. Bumili rin tayo ng helmet sa Robinson. Ito siya. Tingnan niyo kung ano yung helmet na binili ko sa Robinson habang inaayos natin at binabayaran natin yung motor. Ito lang muna. Let's go.
Ah, sige. Ay, din eh.
Pera? Ay, may mga kuan.
4-5.
May mga colors.
Para pa iba. Para pa iba.
Talaga tiyo?
No. Tapos pwede niya liwanan. Liliwanan ko na tiya color.
Visor. Mga passport.
Pero man. Dili, kung liliwanan ano man, waray na bayad.
Wala na.
Free kaya sir.
Wala na, no? Sige, ito takon.
Wala na sir.
Okay na tiya.
Ano akong silya?
Tama di sir. Sakali pa maupay ni kamuting gagamiton nga po pag off sila. Tapos ang paggamit niya sir, ini nga remote, bagan pag on nga off line ni kaniya. Naka-susi mo na niya tiya kon. So para na doon sir masabtan kung naka-on pa talaga ini ha. Halimbawa, i-pre-press mo na tiya sir. Kung sir, lumagat tiya, kung sige, pwede pa niya mamabiri. Pero para malak sir, iglulong press mo lang. Long press. Yadi man sir, di indicator na makuha na okay na.
Okay.
Gumagano. Kasi hindi na pa magana.
Hindi pakakawat.
Yes.
Sige.
Tapos pag on liwat sir, amo gyapon long press la. Ano yung indicator liwat?
Okay.
Makikita mo man. Gumagana. Ipe-press mo anay. Pag press, pwede kita nga diha open para pag open ang lingkuran nga fuel.
Okay.
Pag on. Yeah. Pero pwede man siya double lock sir. Iglalak mo niya monobila. Para lang paglock ang motor, di ba? Paglalak nato ng motor ng susi, susugad la amo na.
Nag-i-kan. Okay.
Lock na tiya, tapos iglalak mo dito. Double lock mo sir.
Sige.
Yes sir, try pag open.
Sige daw ko. So yan ah, nakalak niya.
Ah.
Ilolong press ko.
Okay. Eh, tama na ka sir. Sige, balik. Tapos, para pag on liwat. Sige, press na sir.
Inihiya, pwede hapon eh.
Diri pa, naka-off pa man niya sir.
Dire pa.
Di man tiya pa medyo nga busa ka mo team indicator dida. Kung hain niya, so dito off pa man.
Okay. Awit lidong. So kung sugad din eh.
Di, press na sir. Sige.
Sugad, open.
Open. Amo ito team pag-open han fuel nga nan seat.
Ang seat dadi ay open daw.
Pipindutan mo ini, pipit.
Ah.
Ibutang ini nga mga documents.
Tapos ang fuel. Open na sir.
Tapos pag-on, diri na.
Sugad na liwat.
Basta na makabirig ka na, sir, di ka na ma-press. Mabirig ka na lang.
Okay.
Sugad. Tapos,
Ah, ito, ma-start ka na. Bisan na nga preno team captain, sir.
oo.
Pwede adi, pwede dito.
Okay.
Amo la tak dapat pambaruan.
Ah. Tas pag-off?
Ama ito. Pag?
Pag-off?
Pag off amo lagi. Direct.
Diretso la. Ah, okay.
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 Sige, okay na ako. Tas long press ang pag-lock.
Sige.
Long press, long press lang tiya.
Okay, sige. Sige.
Thank you, kuya.
Stop na lang kamo dito. May ginatagal pa kanta.
Ah, sige.
Thank you.
Lo.
Press anay, sir.
Yes.
Tanggalan na lang ini kay masasabtan nga bag-o.
Ay, sir, may daka mo. Screw.
Ah.
Tanggalan na lang kay
Sasabtan nga bag ko.
sasabtan.
Sige, di ka mo palit ini. Kwan lang ini second hand.
<laughs>
Tagalang-alang.
Natin mo, sir.
Taga-Tacloban. Eh, nagpinamilin kami dito. May iba nga. Ay, nalakita. Kaya mahal dito.
Din ka mga kuan.
A Motor Ace.
Motor eh. Maraksot pa din sa office.
A Motor Trade.
Ah, dako kasi diferensya kung dito ra.
Daot diferensya nga dito. Tapos pagkato namo na Best Palo, may da, oo, silver.
May da, pero silver.
Kasi maritry ka mo alang-alang, di nga nabuyod. Tawag naman alang-alang, may available din. Wala kami karara na.
Oo, kung sa mga tabuyod, para
Kaya. So guys, ano, pwede na tayo mag-motovlog nito.
Yes.
Motovlog na.
Ah, okay. Okay pa ini, ano, malaksi like release. <laughs> Sarakyan maiyo.
So kung gusto nyo bumili ng mga motor, lalo na pag nandito lang kayo malapit sa Tacloban, punta kayo ng Alang-Alang, Des Alang-Alang.
Alang-alang. Yamaha.
So far, yung inikutan namin sa buong Tacloban, ito yung maganda yung deal. 150,500 lang yung isang brand new na motor na NMAX. Sige.
Ano susit sarakyan? Wait, tara. 1, 2, 3. Wait lang, ayo. Oh.
Let's go!
O, dada.
So yun na siya guys, that's it for this vlog mga kaibigan. At biyahe muna ako kasi medyo mahaba pa yung biyahe, mga 30 to 45 minutes pa. Kunin ko lang yung helmet. Helmet muna. <laughs> Woo. Thank you Lord. So guys, paano? Bye bye muna. See you sa next vlog. Love you. Bye. Adilag Team Luyo ha. See you guys. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa susunod na mga video guys. And you know, click the bell icon para updated ka sa mga in-upload ko mga videos sa susunod. So that's it muna for now kasi umuulan na. Bye bye!